Ayan guys, so mayong hapon sa inyong tanan. So ari kita sa gilid ng palayan. Matanawan na kita ng inihong dambuhalang harvester. Ano? Ah, katibay mag-ani oh. Oh, di ba gaangat pang iyaunahan? Grabe. Pag nagkaigway ni guys ning bawat barangay ning Chad ini nga igay mga palayan. So basic na basic lang gid talaga ang pagpaani. So ang mangyayari pag igay mga Chad ini, hay di na kita ni kapanganihan. Ay, tapos sa uh, tapos sa susunod naman ng mga tinuig, pag umab iga na may umabot diri nga atong nakikita nato na mga unit sa ibang bansa na gatanom na, no? So nakikita man siguro nindo to tong gatanom na nga Chad man na, no? Chad man ito na ano na unit. So pag nagkaigwad to hay sos hay wa na gid talaga ay obrahon ng mga tawo. No, basic lang gid guys ang pag ano, pag pag-harvester niya, oh. Pag-harvest ng palay oh. Na so ato ang yaluwasan man ang iya ning dagami or ohot.
Gapay may sot nga nabilin.
Ayan. So gingkata lang guys ang video no kay para mas magtitagod man ning maisot araw. So isa na lang ina kaagi. Tatapos na. Oh, grabe no. So sa mga susunod gid talaga ng mga tinuig, high-tech na gid talaga ang maga obra na sa palayan. No, basic na basic. So para sa akon man kung iga ko'y palayan. So mas gusto ko naman ang magtyad na kay para mas matulin ng trabaho, no? Tapos lalo na pag gadali ka, pagkalitan yung panahon. Lalo na pag sa mga panahon yan nga mga bagyo o sa mga mga panahon. So imo gid ini ang the best na gamiton para mas mapadali ang trabaho. No, so pero kaluluoy man atong mga tawo nga gaasa nga gaobra sa lanas, wa na gid obra. Oh guys, oh, grabe katibay. So baya am dira basta ako namangyan talaga ako nga nagkara ko sa lihid ng lanasan kag nag video gid ako kay oh, namamangha gid talaga ako sa ina nga bagay oh. Grabe. Dati sa YouTube ko na, sa Facebook na ako napapanood din ng mga bagay nga tyad na sa palayan, pero niyan nakita ko na in person. Katibay talaga. So sorry naman, namangyan lang talaga ako ay. <laughs> Charot lang.
Na so kamo guys, kung ga kami palayan, mas pipilion ba nindo ng tiya na nga bagay na imo na ang mag-ani ng indo palayan? O, di ba?
Tapos na, isa na yung kage. Mana rin ako.
O, isang daan na lang yan. Ubos na. Yan, katibay talaga. Yan.
Itawa yung mapagpatulak.
Diba guys, katibay. Ayos talaga. Basic lang gid ang pag-ani ng ano, ng palay.
Tapos na.
Yan. So, yun na guys, to, tapos na.
Agihan pa na.
Ah. Okay, so mula na to guys ha. So, thank you po sa inyong panonood. And God bless po sa inyong tanan. Ingat.